So, of course, guys, ito na po ang pangalawa nating, ano, ang kabilang mata. Ang kabilang kilay, <laughs> sorry. So, ito na yung first kilay natin sa kabila. Okay na yan. Mapupunasan niya na ganyan. Hindi na maalis. First session. And ito, first session ng kabilang kilay. So, yun ulit. So, there you go. So, eto. Okay na siya. Eto na lang ulit. Dalawang rounds pa yan kay Amanda. Okay, so, if ipapolish pa natin yan mamaya onte. Okay, so, ito pa. Ito pa yung tapos. So, ladies and gentlemen, tapos na tayo kay Amanda. Kani. O, diba? There you go. See, para lang siyang, ang kilay ni Amanda ay para lang, ano, eme. Bye!